Good morning mga boss! Biyahe tayo papuntang Gattaran. Meron tayong ibigay na regalo doon sa kaibigan natin, siklista din, na talagang uh, hilig na hilig niya mag-bike. So regaluhan natin siya ng jersey, tapos yung damit ng Batang Pinoy, tsaka yung banner. Yan. Matagal na kami hindi nagkita kaya tawag siya ng tawag, kaya puntahan namin siya. Oo, abutin tayo ng mahigit isang daang kilometro. Sobrang ginaw dito sa Tuguegarao. Jump off namin alas sais pero grabe, sobrang ginaw. Parang mali yung suot ko, dapat naka sweater ako. Dito na tayo.
Hi guys, touchdown, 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 touchdown Nasiping. May twenty-five kilometers pa tayo. Whew! So, magkain ba kami dito muna sa, uh, magkaon kami dito here sa Nasiping. Mag-eight.
Ang ano natin, average natin.
seven forty-nine. Mabagal tayo, bes.
Oh?
Ito yung heartbeat ko. Char. Oo. forty kilometers na pala Nasiping.
forty lang?
twenty-five.
Ang bagal natin. Ito, parang pagod ako.
Okay lang yan. Ma ma malakas kasi yung hangin. Ayun guys, eat muna kami. Kain muna kami. Bibisitahin po namin si Sir Zaldi, taga-Gattaran. Uh, may bibigay kami sa kanyang jersey and damit ng Batang Pinoy. So, kain muna kami dito.
Magkano pag isa? Buo.
At pag atleta ka, maganda yan. Mga soya beans.
Sarap tong pandan na. Pandan na hopya, bago. Oo. Ito yung pagkain namin. Uh, hopya, tsaka buko. Yan, hindi niya inubos, sayang. O, tara.
Pakita ko sa iyo tong sugat ko. Yan, ang sugat ko. Ikwento ko kasi sa'yo, di ka na naman nakinig.
Oo.
Ano, nagluluto ako ng kamote Q. Tapos alam, naglagay ako nung, nung mainit na sugar.
Oo.
Tanghulo. Charis. Tapos ano, tapos eh, dumikit yung, lumipad sa kamay ko yung, yung ano, yung ma mainit na tanghulo.
Ay, yung tawag.
Tapos ayun, natanggal yung,
Natanggal yung balat niya.
yung skin.
Larga na tayo mga boss. May one hour pa. Lamig. Sobrang ginaw.
Lami kaayo! Lami kaayo. <laughs> Di ba very delicious yun?
Oo.
Pero pag lami, ay lamig kaayo, very lamig ka.
Eh,
<laughs> Andito si Sir Ambet.
tagilid na naman to. Dati eh, sinasabi ko sa'yo.
Oo, ganda ng ano niya.
Oo.
Warmer niya. Touchdown din, touchdown. Nakarating. Hirap nung ano, daan dyan sa Iguig.
Bakit?
Amulong, grabe yung butas.
Bakit?
Kahit dyan sa ano, Gattaran. Ah, hindi na.
Kain kayo rito. Kain kayo rito.
Hindi na. Oo, oh, eh, busog na kayo dun sa hopya.
Eh, pupunta pa tayo kay Kuya.
Ha?
Pupunta pa tayo kay Kuya, di ba?
Okay lang. Oo.
Sa tricycle na lang.
Nandito na tayo sa bahay ni Sir. Bibigay natin yung ano. Dapat pasimento mo sana to.
Hindi naman akin to. Kay sa pinsan ko.
Yan. Ewan ko kung kasya sa'yo yan. <laughs> Ito pa. Oh. <laughs>
Milk can.
Anong pangalan mo?
Parang yung ganito ko yung Castelli na itim, akin galing yun.
Anong pangalan mo? Ayaw. <laughs>
Ah.
Yung Castelli, pag nakakita ng Castelli na black, ah, sa akin galing yun.
Ano, Jan Des... Ano? Jan... Jan Deski?
Hindi naman, hindi pa ako nagpapahinga.
Jan Deski?
Hop! Meron ako sundana, o hubarin mo na yan, sabi niya.
Lagay mo nga yung kamay, yung ilagay mo yung kamay mo dito. Hindi, lapit mo pa.
O, ay, walang problema, basta ikaw, kunak ah.
Lapit mo pa.
Kahit ano yung sinabi kong rain or shine, pupunta ako sa kanya. Pag pinapatawag niya, nagpapamasahe.
Ah, ay, pamamatay ka?
Lagay mo lang dyan, ah.
Nagmamasahe ako. Ilang
Ah.
Sabi mo lang kung ouch.
beses na ako nakasama sa uh, Tour of Luzon.
Ouch.
Yung Mallorca, nakadalawang
<laughs> Oh, tanggal na.
Nag-ano ka?
beses.
<laughs> Ano, Jan Deski?
Metro Manila team.
Nag-ano ka?
Jan Jan Shekel.
Support group.
Jan Jan Shekel? Jan Jan Shekel.
Lahat, para laba, para masahe.
Picture tayo.
Oo.
<laughs> Five years old siya, guys.
Oh, ipa ipasa ko na to ah.
Gusto mo ampunin na kita? Sama ka sa akin?
Ito lang ano, ilagay.
Ayaw mo? Bakit ayaw mo sa'yo?
Parang ang haba ng ano mo.
Bakit ayaw?
Mahaba.
Ano yun, one seventy yan
Ayaw?
one seventy,
yung crank mo?
Tingin ka dito.
ewan ko, hindi ko alam.
Mag-shout out mo.
one seven, oh, alam ko ano yun, one seventy.
<laughs> Naya siya.
Kain na naman tayo mga boss.
Lobat na yan.
Kain na naman tayo. Chicken. Solid yung chicken la, twenty lang.
Bibisitahin po namin si Sir Roger.
Kapag nalaglag ka, madamay ako.
Sir Roger ba bibisitahin natin?
Hindi.
Sino?
Nakakatakot yung ano, yung tiles, no, pag nakaganyan ka.
Oo. Oh.
Ang dulas talaga may tumplak ka, ano.
Ano na yun? Sinasabi ko? Ayan.
Tabo!
Galing na kami dito noon, guys. Tumingin kami ng mga pyesa. Gaganda ng mga pyesa nila dito.
Picture mo.
Wow.
Liit.
Maliit na forty-nine. Pang babae, no?
Ganda.
Veloci.
Parang malinis pa ate.
Oh, linis.
Hmm?
Na ano na, na, na ano ng ng ano ng ehe.
Mga old class.
Oo.
Ng ehe ano yun, yung harapan niya.
Mm-hmm.
Ang ganda niya. Columbus pa.
Nalutan ko naman ni Vera ta tetestingin ko kung mayat.
Martes, galing ko kay ano yung Seki. Andiyan si Jason sa Martes eh.
Campagnolo. Hirap yan na to, takpan.
Yung dapat yan ano.
Kaya nga eh. Man.
Kadmat gawin.
Yung siya. Talaga.
Puro through axle ata. Baka tol. May clutch din yun eh.
Daming pyesa.
Parehas no?
Ito helmet oh. Ayun na mga boss, nakita na natin yung mga bike na uh, pwedeng pangbenta doon, pati pyesa. So i-deal natin yan, sino may gustong bumili. P M lang kayo sa akin. Mga boss, masaya yung pag-uwi namin. Dahil tailwind. Kanina talagang pigang-piga na. Ngayon eh, takbong pogi tayo, pero mabilis. Unless na ano, isa lang. So dito kami ngayon sa bakery. Grabe, ang lakas ng ulan. <laughs> Sa Alcala pa lang kami.
Wala na.
Ah, matatagalan kami dito. Ulan na naman. Ayan, dito na kami. Wow! Ulan, init, ulan. Ano ba naman yan? Grabe yung pinagdaanan natin. Pagdating dito, mainit pala.
Malamig talaga na yun. So yun guys, natapos na namin ang Tuguegarao Gattaran ride namin. And last fog na.
May natuwa.